For today's video, tayo ay walang challenge, walang prank.
Video. Ang
Tayo ay maggagala lamang. And ayun, madami nag... Madami tuloy.
ang ang team po, ang team po namin ay girls.
And ayun, Team Girls po. Kung gusto niyo pong mapanood to, Team Girls. Team Girls, ay Team Girls. Team Girls po pangalan namin. Pangalan namin, okay?
Game, picture mo si Janelle.
Pew! Ayan guys, pupunta na kami.
Sunod pa, sunod pa, sunod pa ako, sunod pa ako.
Guys, may bakla kaming kasama.
Pag na ano man din tayo mo, namprasin kita dyan.
Isang tanong lamang.
Dito tayo maganda. May cellphone din ako, power bank.
Lahat ng diya sa'yo, ako ay babalik pa rin.
<laughs> Joke lang.
Oh, babalik, balik. <laughs> Uy, ang power bank!
Eh, kung di ako may gawa, ikaw. Pero,
Aray!
ako muna, una ako may dala.
Ganito tayo naglangoy, ano? Ano?
Hindi talaga.
Ay, hindi.
Malalim pa. Uy, naglangoy ka hindi mo?
Kahapon.
Oo. Saan ka naglangoy?
Dun.
Yan o. Ang lalim biyara putik, di ba ako malunod? Bigat ko ta.
Mm.
Ang gano'n ko pala.
Hindi kami, hanggang dito lamang, ano?
Hindi, hanggang dito ko talaga. May sisi.
Alaan, maliit pa.
Wala.
Wala, walang sisi, bato lamang.
Walang sisi. Punta ka sa malalim, hanggang dito.
Hello, hello guys, nandito na po kami.
Si Ate G R. Pati si Ate Marcos, si Ate Marie.
Tayo muna.
Like and follow! Subscribe!
Yan, like and follow.
Ah, sakto ka.
Ay, sus.
Like and follow and share.
Parang mabaho ah.
Oy, Michelle, naka-thirty na si nanay mo. Cellphone. Hindi nga kita. Ikaw nga yung robot, parang hindi kami robot.
Ayan, say hi!
Ang pangit mo! Hello guys! Ito na nga po.
Ayan guys, dito na po kami maglalaro na lang. Dahil wala kaming ano.
Papasa pa ba natin si Ishi?
Ha?
Si Ishi.
Ako na magbahala. Hindi ko lang asan tong dati. Kaya na ito, may naisip ako. Pinatay mo eh.
Hindi na.
In-stop mo.
Isha! May nag...
Mga bato.
Daan sa aking ibon dito.
Baha.
Hindi. Maglalangoy!
Wala kaming kasalanan na sumunod sa amin si Simon, ha? Andun sila.
Andun na nagalangoy.
Maglalangoy daw sila. Hindi man lang nagpapaalam. Kasama nila Garit.
Andun.
Saan? Doon ay.
Andun.
Ano sila Garit? Oo, nag-alis.
Hmm.
Pero galangoy daw sila. Ano?
Sabi ni Janus ko. Sabi ni Janus. <laughs> Sabi gato. Ay, ay, ay. Guys, pasensya po ha. I'm sorry, it's not power bank. Mali. Ito ay po power bank. O, power bank po yan. Hindi po power bank. Ito, crooks. Mali, ito pa ay cross. Yung C po ang una, hindi po yung <sighs> munti ka na mahulog yung crocs.
Ayan, ito na lang.
Ito, bato. Mali. Ito ay tubo.
Boot.
Boot. Bago. Bago. Bago ha, hindi po gago.
Dalhin mo na yung cellphone dito.
Saan? Asan cellphone?
Lipat mo dito.
Oh.
Maglalaro tayo ng chess.
Uy, tulungan mo ako magbilang. Oh, bilangin mo yun.
One, two, three, four,
Five. Seven. Eight. Uy!
Ano naman?
Huling-huli sa city, bro.
Guys, sorry. Uy, parinig ka!
Ay, mali si Channel lang cellphone na mo.
Uy. Shine. Alam ko yan.
Ba! Go! Oh. Ay, sinagalaw yung cellphone, oh. Ano?
Sige na rin daw. Hindi naman eh.
Parang nalindol. Yan, wala na. Pa, naglindol baga ka na?
Hindi ito.
Hmm.
Galangoy yan.
Pinapapala si Janine.
Tara.
Gag.
Tara na sa bahay. Ga, ah, sabihin ko kay Poki. Na, kung galang.
Galang mo ka?
Oo. Tara. Hello guys, hanggang dito na lang po. Bye-bye!